First runner up ang unang mutabok. Da, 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 da. <laughs> Second runner up. Third runner up. Sana sa huli... Nag-stop me, guys. Nag-stop me kay Naay. Di <laughs> eh, mo guna may labot no. Lalay. <laughs> Lalay. <laughs> si Momo mako si Momo. <laughs> siya kay nag-message pa siya sa iyang giwagan. Giwagan. <laughs> guys. <laughs> <laughs> Mrs. meses pa ba nagsak? Nag-update Kau Kaun dagag pinya? Parang bubog na. Pagkaun El Unsa man? kanon saman ta mag-jagging? Ina ko kay... Mo jogging ko mo. Mo atar jo ko jogging ani. Outfit. maka <laughs> then maka mag sunglass ko unsa man? Guys, dami kay hangin, guys. Nindutas pa nga